Maraming salamat, sir. Eh, tayo naman lahat, eh, one way or another ay nag-work. Either sa government o sa mga oligarkong yan o some, some uh, corporation na doing business with them or or whatever, no? Kaya minsan nag-iilusyon ako, sana merong bilyonaryo. Siyempre imposible ito, no? May bilyonaryo na ang trip niya lang gawin sa buhay ay ituwid yung mga tama. Na meron siyang prinsipyo na sundin yung batas, proteksyonan yung batas at yung mga mamamayan. Di ba parang Elon Musk type na may sarili siyang <laughs> di ba? Kasi pag ordinaryong tao, wala kang magawa eh. Kasi you are crippled. Even yung mga police, alam mo, minsan nag-uusap kami ng asawa ko. Sabi ko, sana yung mga police na nag-resign, sana talagang kaya na silang buhayin ng vlog nila. Kasi ang hirap-hirap mag-resign pagka magugutom yung pamilya mo. Ako, I've been there. Ang daming beses na ako nag-resign kung saan-saan and binata ako nung ginawa ko yun. And it's very difficult to develop a livelihood na hindi nakaangkla sa kahit na kanino. Either nakaangkla ka sa gobyerno wherein you will be prohibited to say things against the government. O nakaangkla ka nga sa mga oligarko na yan na ako, I know for, for a fact na talagang ipopromote nila sa kanilang mga empleyado yung gusto nilang manalo because we all know their connections, especially the liberals. I always mention them kasi sinisira din nila ng palihim ang mga Marcos eh para tapos sinisira ang Duterte para sila na naman yung alternative kuno eh alam na natin sira na sila. 'Di ba? So they were unmasked. Pero somehow I know na sil- nasa likod ng lahat ng ito ay sila yan. Because the liberals, no, and uh, the N P As, yan, dyan sila magaling maggawa ng conflict. Tapos saka na naman sila sisingit. Magawa ng, maggawa ng conflict while using the resources of the enemy. Yan ang skills nila. Magaling na magaling sila dyan. Yung mga thesis nila, yung mga pinag-aralan nila, puro ganyan. So, anyway, keep safe. God